Naalala ko ng may espesyal na pagmamahal ang mga salita ng isang marunong na pari na nag-iwan ng hindi mabuburang marka sa aking puso. Sa ilalim ng kanyang espiritual na patnubay, ipinarating niya sa akin ang isang mahalagang katotohanan na nagpupuno sa akin ng kaaliwan at layunin. Ang kabanalan ay hindi isang eksklusibong pribilehiyo ng iilan. Ito ay isang pangkalahatang panawagan na nakadirekta sa bawat isa sa atin. Ang panawagang iyon ay binubuo ng isang bagay na kasing simple at makapangyarihan ng paggamit ng bawat pagkakataon upang gumawa ng mabuti. Ito ay nakakamit sa mga pinakakaraniwang lugar, kasama ang mga taong nakakasalubong natin sa daan at sa mga pinakaordinaryong sandali ng ating buhay. Gawin mong buhay na patotoo ang iyong buhay ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos, sabi niya sa akin. At ngayon, nang may malalim na emosyon at pasasalamat, ibinabahagi ko sa iyo ang mga salitang ito na nagpabago sa aking paraan ng pamumuhay. Si Jesus, ang anak ng Diyos, ay lumakad sa gitna natin na nag-iwan ng hindi mabuburang marka ng kabutihan at pagbibigay. Pinagaling niya ang pinakamalalim na sugat ng katawan at kaluluwa. Nag-alok ng kaaliwan sa mga bagbag na puso. Buong pagmamahal na ibinangon ang mga nakaramdam ng pagkatalo. At nagmahal ng may kadalisayan at pagkabukas palad na walang hangganan. Siya ang perpektong modelo ng banal na buhay. Sa isang paanyaya na puno ng pag-ibig at pasensya, inaanyayahan tayo ni Jesus na sundan ang kanyang mga yapak, na gawing anino ng kanyang pag-ibig at pagbibigay ang bawat aksyon, salita at pag-iisip. Ngayon, higit kailanman, inaanyayahan tayo na tumugon sa panawagang iyon ng may katapangan. Hayaan nating maging buhay na patotoo ang ating buhay ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Isang parola na nagliliwanag sa daan patungo sa Kanya para sa mga nakapaligid sa atin. Ang kabanalan ay hindi isang malayong patutunguhan, ngunit ang pang-araw-araw na paglalakbay ng isang pusong nagpapahintulot na mabago ng pag-ibig.
Ang kabanalan ay hindi binubuo ng mga pambihirang gawa o mga kabayanihang gawa na pumupuno sa mga pahina ng kasaysayan. Ito ay nasa maliliit na kilos ngunit puno ng pag-ibig, isang taimtim na ngiti, isang salitang nakakaaliw, isang panalangin na ginawa mula sa puso para sa isang taong nangangailangan nito. Ang bawat isa sa mga gawang ito ay parang binhi ng kabanalan na itinanim ng may pananampalataya, pinamumulaklak ng Diyos sa kanyang panahon. Hinihiling lamang niya sa atin na gawin ang unang hakbang at gagawin ng kanyang biyaya ang iba pa. Sa kabanal-banalang sakramento ng altar, si Jesus ay tunay na naroroon, buo at buhay, katawan, dugo, kaluluwa at pagka-Diyos. Hindi ito isang simpleng representasyon o simbolo. Ito ang mismong Kristo na piniling manatili sa gitna natin upang maging ating kanlungan sa bagyo, ating lakas sa pakikipaglaban, at ang pagkain na nagpapalakas sa ating kaluluwa. Kay kamangha-mangha at dakilang regalo nito, O Jesus sa Sakramento, naniniwala kami ng buong puso sa iyong tunay at buhay na presensya. Ngayon lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pananampalataya, pag-ibig at napakalaking pasasalamat. Lumuluhod kami ng may kababaang loob sa iyong banal na puso, ang pusong iyon na nag-aalab sa walang hanggang pag-ibig para sa bawat isa sa atin. O puso ni Jesus, pag-alabin mo ang aming espiritu sa iyong banal na apoy. Turuan mo kaming mamuhay ng may pananampalatayang hindi matitinag at pag-ibig na walang hangganan. Naway ang ating buhay ay maging isang patuloy na handog na lumuluwalhati sa iyo at nagdadala sa iba upang makilala ka. Puso ni Jesus, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking tiwala. Puso na puno ng pag-ibig at awa, naway ang iyong pangalan ay makilala, mahalin at luwalhatiin sa bawat sulok ng mundo. Banal na puso, hipuin mo ang mga pusong matigas, baguhin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga nasa kanilang huling oras, at ipagkaloob mo ang walang hanggang kapahingahan sa mga kaluluwang naghihintay sa iyong liwanag sa purgatorio. Puso ni Jesus, naway ang iyong kaharian, isang kaharian ng walang hanggang pag-ibig, ng kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa at ng walang hanggang katarungan ay maitatag sa gitna natin. Malambot at mapagprotektang puso, bantayan mo ang aming mga pamilya, gabayan mo ang mga kabataan, buong pagmamahal na ingatan mo ang mga bata at aliwin mo ang mga matatanda. Kamahal-mahalang puso ni Hesus, maging kanlungan ka namin sa bagyo, aming lakas sa kahinaan, at ang balsamo na nagpapagaling sa mga sugat ng kaluluwa. Naway sa iyong yakap ay palagi naming matagpuan ang kaaliwang hindi kayang ibigay ng mundo, at ang kapayapaang tanging iyong pag-ibig ang nakakaalam kung paano ibigay. Inaanyayahan tayo ni Hesus na mamuhay sa kapuspusan ng kanyang pag-ibig. Mahalin ang Diyos ng higit sa lahat ng bagay at buong pagkabukas palad na magbigay sa ating kapwa. Inaanyayahan niya tayo na maging kanyang mga instrumento, ang kanyang mga kamay na tumutulong, ang kanyang mga paa na naglalakad patungo sa nangangailangan, ang kanyang tinig na nagdadala ng mga salita ng pag-asa, at ang kanyang puso na tumitibok ng may pagkahabag sa mundo. Ngayon higit kailanman, kailangan ng sangkatauhan ang mga matatapang na kaluluwa na may kakayahang maging liwanag sa kadiliman at tapat na mga saksi ng kanyang nagpapabagong pag-ibig. Paano tayo tutugon sa banal na paanyayang ito? Sa pamamagitan ng simpleng mga kilos, ngunit puno ng kahulugan. Isang ngiti na nagliliwanag sa isang madilim na araw. Isang mabait na salita na nagpapagaan sa isang nasugatang puso. Isang tahimik na panalangin na nagpapadakila sa espiritu ng nagdurusa. Ang bawat maliit na aksyon na ginawa ng may pag-ibig ay may walang hanggang anino sa puso ng Diyos. Kabanal-banalang sakramento ng altar, naniniwala kami, sumasamba kami, umaasa kami at minamahal ka namin ng buong puso. Humihingi kami ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi nagtitiwala sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo. Naway sa langit at sa lupa ay palaging itaas at purihin ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento. O Hesus sa sakramento, manatili ka palagi sa amin. Naway ang iyong buhay na presensya sa kabanal-banalan ay maging ehe at puso ng aming buhay. Turuan mo kaming lumakad araw-araw na ang aming mga mata ay nakatuon sa iyo, lubos na nagtitiwala sa kadakilaan ng iyong pag-ibig at nagpapagabay sa mga landas ng iyong walang hanggang awa.
Ang limang minutong ito kasama si Hesus sa sakramento ay isang espiritual na kayamanan. Ibahagi natin ang sandaling ito sa iba upang mas maraming puso ang makatagpo ng kapayapaan at kaaliwan na tanging si Hesus ang makapag-aalok. Mag-iwan sa mga komento ng isang pasasalamat, isang kahilingan o isang papuri sa Panginoon. Gawin mong maabot ng panalangin ito ang mga higit na nangangailangan nito. Naway ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento ay maghari sa ating buhay at sa buong mundo. Naway ang kanyang pag-ibig ay magpabago sa ating mga puso at magtulak sa atin na mamuhay sa kabanalan, na sumasalamin sa kanyang liwanag sa lahat ng ating ginagawa. Limang minuto kasama si Hesus sa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
O Hesus Eukaristia, na palaging nananahan sa mga tabernakulo sa buong mundo, bagaman maraming beses na nalilimutan at iniiwanang nag-iisa ng mga pusong hindi ka nakikilala. Ikaw ang bihag ng pag-ibig, ang naghihintay sa ating mga pagdalaw at mga panalanging puno ng pagmamahal. Ang Diyos na mapagmahal ay hindi lamang naghihintay, kundi nananabik na ang bawat kaluluwa ay bumalik sa iyo upang makatagpo ng kaaliwan, kapayapaan at kagalakan sa iyong presensya. O Panginoon, iniaalay ko ang aking presensya. Lumalapit ako sa iyo, kahit na para lamang sa ilang sandali, upang ipahayag ang aking pagmamahal at pasasalamat para sa walang hanggang pag-ibig na ibinigay mo sa akin. O Panginoon ng Eukaristiya, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento, kung saan nananahan ka upang mapalapit sa amin at samahan kami. O Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain sa mga nakapaligid sa akin, lalo na sa mga dukha, sa mga nagdurusa, at sa mga malayo sa iyong pag-ibig. O Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ako sa tamang landas upang mamuhay ayon sa iyong salita, na nag-uunawa sa pagitan ng mabuti at masama, at hindi kailanman lumayo sa iyong katotohanan.
Palagi kang naririto sa Eukaristiya, ngunit gaano karami ang hindi kumikilala sa iyong mapagmahal na presensya. Araw-araw, ang trabaho at mga alalahanin sa buhay ay maaaring maging dahilan upang makalimutan ka namin. Ngunit sa bawat sandali, Panginoon, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na huminto, magnilay sa krus, at alalahanin ang mga paghihirap na tiniis mo dahil sa pag-ibig sa akin. O Hesus, paano ko hindi ka mamahalin sa pagmumuni-muni sa dakilang sakripisyo na ginawa mo para sa akin? Ang iyong krus ay nagpapaalala sa akin na ang iyong pag-ibig ay walang hanggan, walang limitasyon, walang kondisyon. Panginoon, natatanto ko na tinatawag mo, mo ako sa maraming bagay. Mahalin ang aking kapwa, gumawa ng mabuti, tumulong sa mga nangangailangan, mamuhay ng buhay panalangin at ang pinakamahirap para sa akin, patawarin ang mga nakasakit sa akin. Ang pagpapatawad ay isang malaking hamon, ngunit, Panginoon, tinuruan mo ako na kung hindi ninyo pinatawad ang iba, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama sa Langit. Matthew six fifteen. Bigyan mo ako ng lakas upang madaig ang sama ng loob at buksan ang aking puso upang magmahal at magpatawad tulad ng pagpapatawad mo sa akin. Sa kasulatan, natatagpuan ko ang iyong mga turo tungkol sa pag-ibig at kapatawaran. Sa Ebanghelyo ni Juan, sinabi mo, "Ito ang aking utos. Magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo." Yan tapasan fifteen twelve. Hindi mo hinihiling sa amin ang mababaw na pag-ibig, ngunit magmahal tayo gaya ng pagmamahal mo sa amin, na may sakripisyong pag-ibig at walang inaasahang kapalit. Tinatawag mo kami hindi lamang upang magpatawad, kundi upang tanggapin at mahalin din ang mga nanakit sa amin. Kamakailan, isang kaibigan ko ang dumaan sa isang masakit na krisis sa pamilya. Sinabi niya sa akin, wala nang pagmamahalan sa aming pamilya.